Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo para mag-update dito sa Parkstones, yung mga ginagawa pa lang like itong uh, Block nineteen. Up, sorry, Parkstone, N A I C View pala. <laughs> Nahilo na. N A I C View pala tayo, no? Nasa N A I C View tayo. At yun, uh, makikita natin na ang bilis nung uh, pagkakabit ng uh, kuryente. May mga kuryente na sila. At uh, siyempre, siguro wala pa rin silang tubig, no, na direct papunta dun sa mga kabahayan nila kasi makikita pa natin yung mga uh, container, ano ba tawag, drum, no, nasa labas, naka-line up sa labas. Pero uh, kahit papaano naman ganun, meron ho namang uh, nagsusupply talaga sa kanila time to time ng tubig. So sa ngayon, uh, siyempre mabilisan yung uh, pag-relocate at at the same time kahit uh, nandito na yung mga beneficiary, wala pa silang kuryente, pero sa abot ng makakaya naman, no, ng mga empleyado na nagtatrabaho po dito, talagang ginagawa ho nila ng paraan na magkaroon na rin sila ng kuryente at uh, at the same time yung, siguro yung tubig din. So eh, makikita natin parang last two weeks na nagpunta tayo dito, wala po itong mga kuryente na to. Pero ngayon, ayan, may kuryente na. So ikutin natin, uh, update tayo dun sa mga nilalagyan na nila ng kuryente. Okay, lipat natin para mas makita nyo ng mas maayos. So ayan oh. So ito yung uh, last time na pinuntahan natin, wala pa silang mga kuryente, pero ngayon ayan, may mga kuryente na. So di ba? So dalawang linggo lang yung nakaraan at ayun, dahil nga siyempre may mga tao nang uh, na-relocate dito, may mga beneficiary na, may mga pamilya na. So talagang uh, pinipilit nila na malagyan na kaagad ng mga kuryente. So ayun, makikita nyo yung mga empleyado, tuloy-tuloy yung trabaho nila para malagyan na ng uh, ng kuryente yung mga kabahayan, no, ng mga pamilya. Ito yung Block nineteen. So Block nineteen, <laughs> Block twenty siguro. Uh, pupuntahan natin doon yung uh, oh, ikutin natin na to. Sana wala na music doon kasi <laughs> baka oh, silipin natin kasi may nagpapasilip nga pala sa atin. So hindi natin sure kung uh, lahat ito ng bahay merong kisame. Pero ito makikita ho ninyo na talagang may kisame na. So ayan oh. So siyempre naka-tiles na. Ayan oh. So depende kung sa iba dito sa N A I C View eh walang kisame, pero sa ngayon itong mga nakikita natin, ayan po, may mga kisame na ho yan. So ayan oh, tuloy-tuloy hanggang C R yan. So napakaganda at napakaayos na. So siyempre doon sa mga pamilya, napakapalad ninyo kasi nakakisame na kaagad yung uh, mga bahay na Madadatnan, madadatnan po ninyo dito sa N A I C View. Tika nga, i-check ko nga kung uh, may cam may sounds pa tayo. Ah, sawa naman ng Diyos, may <laughs> sounds pa. Nagluloko kasi yung sounds natin. So ayan, ikutin na natin to para makita ninyo na talagang uh, tuloy-tuloy yung uh, paglalagay ng uh, pagkakabit ng mga kuryente. So ayun, yung tubig nga lang talaga sa ngayon pa. Pero siguro mga ilang linggo, buwan, depende. Baka magkaroon na rin sila magandang hapon no, ng uh, supply ng tubig. Papunta na talaga diretso sa kabahayan ho nila. Magandang hapon. So ayan sila kuya oh. Kuya, sama ko kayo sa video ko kuya. Ayan o yung mga empleyado dito na <laughs> talagang ah, sinisikap nila na magawan at malagyan na kagad ng kuryente yung mga pamilya na narelocate na ho dito. So ayan. Oo nga ho, <laughs> ayan. May kuryente na, ayan na oh. Tapat na. Talagang uh, anong oras na ngayon? Alas singko na ata, pero tuloy-tuloy pa rin sila kuya sa kanilang uh, uh, paggagawa para makabitan na nga ng, uh, ng kuryente yung mga pamilya. Oo nga ho eh. <laughs> Bo- Kaya buti yun, nandiyan na ho kayo. Mabilis ng ano ninyo dito, ng uh, orientation compare sa iba. Yung iba <laughs> talagang matagal-tagal ng konti. Sige kuya, salamat. Salamat po. Sama ko kayo sa video ko ha. <laughs> Ay sila kuya, shout out kila kuya. So ayan, uh, ito yung block nineteen. So yung kabila rin to nineteen, so eighteen yun. At ayan no. Nung last napunta natin dito, no? Two weeks ago ata yun. Ah, wala pa talagang ano yan, pero ngayon ayan no. So ito eighteen no, ginagawa pa lang ho ito. Pero makikita nyo, ayan na, nakaabang na yan no. So huhulugan na lang yun ng, uh, sa galing sa Meralco, ayan no. At sila kuya nga, tuloy-tuloy yung trabaho nila. So at least ito, meron na ditong yung iba, nakakapag-submitter na. Sa ikutin natin itong uh, block eighteen dito. O may na-relocate na. Sa ngayon, ah, dahil ngayon may mga drum, so wala pa rin silang tubig, no? Para doon is kukonek. At uh, meron na naman yung nakaabang katulad nito. So hindi lang ho natin alam kung ano pa yung kailangan para magkatubig na sila galing sa loob. So yeah, itong ano na to, hose na to, itatap na lang yan doon. So magkakaroon na ng tubig doon sa loob. So depende, ang uh, nakakaalam lang yan yung uh, N H A, no? O yung developer, kung uh, kailan sila maano ng tubig. Gandang hapon po. So ayan, at uh, tingin ko naman mga ilang ano na lang yan, makakabitan na sila ng uh, tubig papunta sa loob ng bahay nila. Kasi nga ayun, kahit paano yung kuryente, eh, nagagawa na sila. At dito na tayo lusot. Ayan. So ito eighteen na to. So eighteen, seventeen nung last. Basta wala pa ngayon, meron ng kuryente nila. Meron na silang mga kuryente. No, yung mga pamilya.
At uh, ito, bago na naman itong ginagawa. Ito yung Block seventeen. So, Block seventeen, ito eighteen. Kabila na yan at uh, yan. Tuloy-tuloy yung trabaho. At uh, ay makikita nyo Block seventeen. So, under construction na at ayun oh. Meron din kisame na yung bahay talaga yung loob. So, ayan, di ba? Kisame at tiles. So, ayun, tuloy-tuloy. Ikot lang tayo dito. Ito yung update natin ngayon dito sa NAIC View. At yan, baka bukas makalawa sa susunod ng buwan, eh, tapos na ito. At uh, meron ng mga beneficiary nakatira dito. So, ayun, oh. Same halos lahat itong dito sa may lugar. Malapit lang itong uh, sa may magandang hapon, sa may pagpasok dito sa NAIC View. So, ayan, uh, ito yung parang uh, likod ng uh, Block seventeen. Hello po. <laughs> Block twenty-five. Nako, uh, hinahanap nga rin ako ng ano, hindi ko rin makita pa eh. Sige po, salamat po. <laughs> So, ayan, uh, ito pa yung likod ng uh, Block seventeen. So, ayan, ginagawa pa rin nila, tuloy-tuloy pa rin. At, uh, ayan, may kisame pa rin talaga. So, hindi natin alam kung buong kabahayan dito sa may NAIC View ay uh, lalagyan nila ng kisame na yung mga bahay. Magandang hapon. So, ayan pa sila kuya. Oh. Kasama ko kayo sa video ha. Ah, tuloy-tuloy pa rin yung trabaho nila. So, overtime na sila. <laughs> Mabilisan na yung trabaho. Kailan daw maano, lilipat yung mga ano rito? Ah, bukas na? Magagaling na saan? Bacoor pa rin? Ah, okay. <laughs> Diyos me. Sa bagay, para makapag-adjust na rin sila ng buhay dito, no? Ay, at least, ang bilis na naman ng trabaho doon. May nang, nagkakabit na ng kuryente. Oo, eh. Parang uh, two weeks ago, wala pa eh. Pero ngayon, may kuryente na sila. Sige kuya, salamat. So ayun, may mga marerelocate na naman dito. Kaya tuloy-tuloy yung trabaho. Ayan pa. Kaya kita nyo, may nagbabarina pa yan. So may kisame talaga, ayan, no? Kaya mapapalad yung mga marerelocate. Ah, hindi ko lang alam, no? Kung ah, yung pinanggalingan nyo malalaki kasi may mga na, ano, na maliit daw yung bahay. Pero kung titingnan ninyo yan sa isang pamilya, para sa akin na ah, malaki na ito compare sa mga bahay sa informal settler, di ba? Sa squatter area. Eh, tingin ko naman hindi hamak na mas maganda, mas malaki, mas maayos at mas maganda itong bahay na to kumpara dun sa mga bahay na no, doon sa squatter area o kung saan man siguro, depende kung yung iba eh talagang malalaki yung bahay nila sa squatter area, well, yun po. Pero para sa akin, kung nakikita nyo yung mga residente sa squatter area, alam naman natin na talagang uh, light material yun. Uh, hindi ganun kakalakihan, pero napagkakasyaw nila yung pamilya. At ngayon, masasabi ko na mas malaki naman tong bahay na to kumpara doon siguro naman. Diba? Nakakisami ka na, nakatiles ka na, nakatira ka pa sa subdivision. So although malayo nga lang sa tawag dito, sa hanap buhay, pero siyempre, i-diskarte na lang. Gandang hapon po. So ayun, yung uh, update natin dito sa N A I C View. At uh, tuloy-tuloy nga yung gawa nila. At uh, may mga marirelocate na naman daw ho sa susunod na araw dito sa Block seventeen at eighteen. So nineteen last, uh, yun nga, uh, nakarang ling- dalawang linggo, uh, pumunta tayo dito para uh, kumustahin nga. At uh, may kuryente na kaagad sila. So ang problem na lang nila is uh, yung uh, tubig. Pero may abang na yan, katulad to nakikita ninyo. Ayan o. Nakikita nyo ba itong black na hose na to? So itatap na lang yan papunta dun sa, ayun o, yung kulay blue. Ayan o. So i-on na lang siguro yan ng ano, ng uh, mag-ano ng tubig, no? Para magsusupply. Okay. So ayun po yung update natin dito sa may uh, N A I C View. At uh, nakakatuwa dahil ayun, uh, ilang araw, linggo pa lang sila dito. May kuryente na lang, may kuryente na kaagad sila, no? May mga kinakabit na. Uh, magandang balita po yun para, di ba? Kasing init. So may magagamit na sila para makapag-ano ng electric fan. So kung ano man. At uh, yun na pangangailangan nila. Okay, so marami pong salamat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel. Nabubulol na tayo. Marami pong salamat dito sa mga walang sawang sumasab- sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload sa ating uh, YouTube channel. Maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat. At siyempre, uh, meron din ho tayong bagong uh, tawag dito, YouTube channel regarding sa ating mga charity uh, work, no? Meron tayong uh, bagong YouTube channel uh, para sa charity work natin. Paki-support na lang ho ninyo yung ating uh, bagong YouTube channel na charity work. So yung ginagawa natin doon, pagtulong, no, sa kapwa natin, kung ano yung maaabot nating uh, makakaya na maitutulong sa kanila. At uh, shout out din sa Team Ruel Lipat, yung uh, charity, charity vlogger. Uh, uh, maraming pong salamat din sa inyo. Okay, go na po tayo. Thank you.